Sa katunayan, mayroon akong ganoong kayamanan, ngunit ang ganoong investment ay dapat na kumita. At ang kayamanan na ito ay isang bagay na aagawin ng lahat ng mga Diyos. Ano ang nagpapaisip sa iyo na maaari kang mag-alok ng higit sa halaga nito? Kahit na ikaw ay aking tagahanga, ang paggawa ng isang negosyo na haantong sa isang pagkawala ay wala sa akin. Ang narinig ito ay nagpabago kay Bai na nagpapakita ng kanyang bone claw at heavy hammer skill. Inaktiba ni Bai ang kanyang full power na nagpapakita kung ano ang kaya ng kanyang S S S level talent. Nakita ito, si Lord Leo ay nabighani. Ito ay sa katunayan isang kakaibang talent na hindi tulad ng anumang nakita ko. Tila ang Blue Star Trial ay magiging medyo kawili-wili. Okay, aaminin ko na ang iyong alok ay nakatutukso, ngunit wala akong anumang mga plano sa pamumuhunan ng ganoon kaga sa pagsubok. Gayunpaman, nagpasya akong gumawa ng isang exception at bigyan ka ng isang pagkakataon. Pahalagahan ang oportunidad na ito, bata. Kung hindi dahil sa katotohanan na wala kang aura ng ibang Diyos at gifted, hindi sana ako pumayag. Nang marinig ito, natutuwa si Bai. Kaya, agad siyang nagtanong kay Lord Leo kung maaari ba niyang makuha ang mahalagang investment. Hindi, hindi ganoon. Ang isang demonstrasyon ay hindi sapat. Ang iyong talent ay hindi kinakailangang kumakatawan sa iyong hinaharap. Kahit nakabilang sa mga Diyos, mayroong mga may mas mababa sa isang A-level talent. Kaya upang matanggap ang aking pinakamataas na level ng investment, kailangan mong patunayan ang iyong halaga sa pamamagitan ng iyong sariling lakas at paglaki. Bigla, ang boses ng sistema ay tumunog. The God of Goblins and Trading Leo had issued an S S S ranked mission named the Ultimate Investment. Do you accept? Nang walang pag-aalinlangan, direktang tinanggap ni Bai ang mission request. Nagbigay si Leo ng isang coin kay Bai, na nagpapaliwanag na sa tuwing makukumpleto niya ang gawain, maaari niyang gamitin ang coin upang ipatawag ang kanyang anino. Sana hindi mo ako hintayin ng masyadong matagal. Ang narinig ito ay nagtanong kay Bai kay Lord Leo kung maaari ba niyang ipakita sa kanya ang ninanais na kayamanan na kahit na ang lahat ng mga Diyos ay aagawin. Nakita ang walang problema sa kahilingan, inilahad ni Leo ang isang gintong scroll na nakasisilaw sa gintong ilaw. Ang kayamanan ay pinangalan ng Dual Procession Scroll at S S S Grade Special Item. Ang Dual Profession Scroll ay nagpapahintulot sa user na magkaroon ng dalawang profession sabay-sabay na nagpapagana ng Dual Profession Attribute Growth Attribute Bonuses and Skills upang magkabisa. Nang makita ito, si Bai ay natigilan, nagtataka kung ito ba talaga ay isang dual profession.
Maaari bang nililinlang ako ng aking mga mata? Ang pagde-daydream ni Bai ay pinutol nang ipinaalam sa kanya ni Leo na ang transaction ay natapos na. Oras na para siya ay umalis. Ngunit bago umalis, nagkomento si Leo na ang kanyang ani ng araw ay medyo kaaya-aya at umaasa siya na makumplito ni Bai ang gawain. Agad pagkatapos ng kanyang pag-alis, binuksan ni Bai ang kanyang mission panel. Sa ito ay ang paglalarawan na nagsasabi na upang makuha ang pinakamahalaga na investment mula sa pinakamatalino at pinakadakilang goblin, ang God of Trade, kailangan niyang magbigay ng sapat na patunay ng kanyang halaga. Ang kanyang objective ay upang makahanap ng isang special copy ng Secret Realm sa Jiang University. Talunin ang nilalang sa loob na interesado si Leo at kumuha ng isang bahagi ng katawan nito upang ibigay sa kanya. Ang gantimpala ay dedesisyonan ni Leo sa pagkumpleto. Si Bai ay humanga sa pagbabasa nito. Isang gantimpala na dedesisyonan lamang ni Leo. Tunay siyang isang god of trade, sabi niya. Alam din ni Bai na ang reputasyon ni Lord Leo sa nakaraang buhay ay maganda at lihitimo. Nangangahulugan ito na kung gumawa siya ng isang mahusay na trabaho, hindi siya magdurusa ng anumang pagkawala pagkatapos. Ngayon, ang kanyang pinakamalaking problema ay upang mahanap ang Secret Realm sa Jiangchung University. Sa nakaraang buhay ni Bai, hindi pa siya nakarinig ng isang Secret Realm sa mga maagang araw sa Jiangchung University, na nagpapahiwatig lamang na ito ay mahusay na nakatago. Nagsimula siyang mag-isip kung saan siya dapat magsimulang maghanap muna. Ang tagpo ay lumipat sa gymnasium ng Zhongchen University kung saan dalawang lalaki at isang babae ang binubuli ang iba pa na nakulong sa gymnasium kasama nila. Ang kanilang leader na si Tom ay humingi sa ibang mga estudyante na hubarin ang kanilang mga damit at magmakaawa na maging kanyang mga katulong sa isang paraan na nakalulugod sa kanya. Nagbanta siya na sasaktan sila kung hindi sila susunod. Nagalit, tumanggi sila, tinawag si Tom na isang piggy bastard. Nang marinig ito, si Tom ay natutuwa at nagpatuloy sa kanyang mga pagbabanta. Kung handa kayong lahat na mamatay, kung gayon tutuparin ko ang inyong hiling. Ngunit huwag isipin na hahayaan ko kayong mamatay ng madali. Sinubukan ng babae sa kanyang grupo, si Mia, na hikayatin si Tom na masyado siyang lumalabis. Ngunit ang natanggap niya bilang kapalit ay isang sampal sa mukha habang sinabi sa kanya ni Tom na lumayo siya. Bigla, isang matinding gulo ang nangyari sa entrada, na inalis ang mga harang sa proseso. Ang lahat ay nabigla nang makita ito. Sa entrada ay si Bai na nagtatanong kay Tom kung siya ang responsable sa pagbugbog sa iba pang mga estudyante. Nang marinig ito, ngumiti si Tom, na ipinagmamalaki na siya nga ang gumawa.
Ano ang gagawin mo tungkol dito? Gayunpaman, sa susunod na segundo, si Bai ay nasa ibabaw niya sa isang iglap, na ikinagulat niya at ng kanyang alipors at pati na rin ni Mia. Gamit ang kanyang bone claw, sinabi ni Bai kay Tom na magtungo na sa King of Hell, hihiwin siya ng walang anumang pagtutol. At tulad ng isang hanggal, ang kanyang alipors ay sumugod patungo kay Bai mula sa likuran. Si Mia ay takot na takot, ang kanyang ekspresyon ay nagha-highlight kung gaano siya tuliro. Habang hawak ni Bai ang walang buhay na figure ng alipors sa pamamagitan ng ulo, nagpatuloy siyang magtanong kung may sinuman sa kanila ang mula sa medical faculty. May hinahanap siya at nangangailangan ng tulong mula sa isang pamilyar sa medical faculty. Agad na nagsimulang magtanong ang mga estudyante sa kanilang sarili kung sinong tao sa kanila ang mula sa medical department. Tila walang mga medical students sa paningin. Ngunit bigla, itinuro ng isa sa mga babae na si Gia si Mia. Kaya habang nakahiga si Mia sa sahig sa pagkagulat, panik, nagpatuloy si Gia na naalala niya na si Mia ay mula sa medical department. Nang marinig ito, lumingon si Bai kay Mia na nasa sahig pa rin, agad na nagsimulang magmakaawa si Mia na huwag siyang patayin ni Bai. Hindi ako nanakit ng sinuman, at bagaman ako ay maaaring puti, white, naniniwala ako sa aking puso na ako ay isa sa kanila. Nang marinig ito, ang mga lalaki sa likuran niya ay tumawa ng hysterical habang si Gia ay inihawi ang kanyang ulo palayo sa pagkahiya sa kalapastanganan ni Mia, audacity. Nagpatuloy si Mia na kung ililigtas ni Bai ang kanyang buhay, gagawin niya ang kahit anong kapalit. Inulit ni Gia na si Mia ay hindi nakilahok sa anumang kamalian at sinubukan pang pigilan ang dalawang lalaki, sumagot si Bai na nauunawaan niya. Kinabukasan sa labas ng university's gymnasium, ipinaalam ni Bai sa lahat na si Mia ay mananatili sa kanya, ngunit ang lahat ay dapat umalis. Kapag umalis sila, dapat nilang sundin ang bakas ng mga bangkay ng zombie patungo sa Jiang City East Mountain Villa area. Pagdating, magulat gamit ang pangalang Bai, at ang mga tao roon ay tutulong sa inyo na manirahan. Nang marinig ito, ang lahat ay naging tense, na nagpapahayag ng kanilang pag-aalala na ang lungsod ay puno ng mga zombie, kaya paano sila posibleng umalis. Bukod pa rito, ang Jiang City East Mountain Villa ay malayo sa unibersidad. Natatakot sila na maaari silang mamatay sa daan doon. Tiniyak ni Bai sa kanila na nalinis niya ang halos lahat ng mga zombie sa daan kaya hindi nila kailangang mag-alala ng masyado dahil hindi sila mapupunta sa patuloy na panganib. Itinuro niya na lahat sila ay mga survivor na nangangahulugang sila rin ay mga gifted evolvers. Kung masyado silang takot na harapin ang mga zombie ngayon, ano ang gagawin nila kapag ang mga zombie at monsters ay nagsimulang dumami at mag-evolve din?
Kung hindi sila magsisimula ngayon, isang bagay ang tiyak. Sila ay magiging patay na sa malapit na hinaharap. Nang marinig ito, ang lahat ay natigilan, ang kanilang ekspresyon ay nagha-highlight sa nakakatakot na katotohanan na naghihintay sa kanila kung tatanggi silang i-level up ang kanilang mga abilities. Si Gia ang unang nagsalita na nagpapasalamat kay Bai at nangakong aalis kasama ang lahat agad sa sandaling kaya nila. Habang umaalis ang lahat, tinanong ni Mia si Bai kung bakit hindi siya maaaring umalis kasama nila. Bakit mo ako pananatilihin dito? Pagkatapos ay isang malaswang pag-iisip ang sumibol sa isip ni Mia na nagpatindi sa kanyang pamumula. Napagpasyahan niya na dahil ang lahat ng mga native students sa Junction University ay nagkataong gusto ang mga foreign beauties, si Bai ay hindi anumang kataliwasan, exception. Bakit pa pananatilihin ni Bai siya sa kanyang tabi? Nagpatuloy si Mia na sabihin kay Bai na huwag gumamit ng karahasan laban sa kanya. Handa siyang maging kanyang pinakamabangis na kabayo. Nang marinig ito, ngumiti si Bai at sinabi sa kanya na mali ang kanyang pagkakaunawa. Hindi siya interesado sa isang kabayo na sinakyan ng libo-libo. Nakalimutan mo ba? Naalala ko na binanggit ko na kailangan ko ng isang tao upang tulungan akong maghanap ng isang bagay sa medical department. Nang marinig ito, si Mia ay nakaramdam ng pagkahiya at humingi ng paumanhin, inaamin na takot na takot siya bago kaya wala siyang narinig na anuman. At habang nakakabawi siya sa kanyang maikling pagkahiya, galit na sumigaw si Mia, na sinasabi kay Bai na huwag siyang insultuhan ng ganoon. Hindi ako sinakyan ng sinuman, lalo na ng libu-libong tao, at maaari ko itong patunayan. Ang narinig ito ay nagpasagot kay Bai na nakuha niya. Gayunpaman, hindi niya maiwasang ngumiti sa kung gaano kabilis siya nag-init ang ulo. Pagkaraan ng ilang sandali, umalis sila sa university's gymnasium. Si Mia ay halatang pagod, kaya nagsimula siyang magreklamo, na nagsasabing pagod na pagod siya mula sa paglalakad ng labis. Maaari ba kaming magpahinga at mag-rest ng kaunti? Siyempre hindi, nagmamadali ako, kaya kailangan nating umalis ngayon. At sa mga salitang iyon, hinawakan ni Bai ang baywang ni Mia, hinihila siya para tumakbo habang siya ay nagrereklamo tungkol sa kanyang damit, shirt. Pagkaraan ng ilang minuto, narating nila ang Medical Department Research Building kung saan si Mia ay medyo frustrated, inaakusahan si Bai na masyadong mapilit. Ipinaliwanag niya na kung hindi nahuli ng kanyang paa ang kanyang damit sa huling segundo na iyon, magiging problema na nakasuot lamang siya ng kanyang undergarment. Tinitingnan ng gusali, tinanong ni Bai si Mia kung ito ba talaga ang research lab. Oo, iyon. May research room sa ikatlong palapag na tanging mga professors lamang ang maaaring pumasok. Sinasabing naglalaman ito ng maraming mga sample at impormasyon tungkol sa bacteria at viruses. Bukod pa rito, ang daanan na humahantong sa underground basement ay hindi isang garahe, kundi ang bahay ng anatomy teacher at ang incinerator.
Kaya, kung may anumang nakatago sa medical department na walang nakakaalam, ito lamang ang lugar na maiisip niya. Nang marinig ang paliwanag ni Mia, tumango si Bai sa pagkakaunawa. Ang dalawa ay nagpatuloy sa Virus Research Laboratory ng unibersidad kung saan mayroong maraming uri ng viruses. Nakita ito, si Bai ay humanga at natutuwa. Nagkomento siya na hindi niya inaasahan na ang unibersidad ay magkakaroon ng ganoong kaban ng yaman, treasure trove. Hindi kailangan ni Bai ng anumang imbitasyon habang nagsimula siyang sumipsip, absorb, ng lahat ng mga viruses na maaari niyang makita. At kasama ng kanyang virus engravings ay dumating ang ilang mga notifications, na lalo pang nagpapataas sa kanyang kapangyarihan. Gayunpaman, sa panahon ng proseso, inaabisuhan siya ng sistema na nagkamit siya ng sapat na influenza virus. Ang bilang ng mga points na kinakailangan upang i-upgrade ang influenza virus sa isang skill ay nakamit. Ngunit ang paggawa nito ay magbabawas muli ng kanyang mga points. Sa isang nakakagulat na ngiti, pinili ni Bai na i-upgrade. Ang upgrade ay matagumpay habang nakuha niya ang skill Epidemic Influenza. Ang skill na ito ay naglalabas ng flu virus na nagpapahawa sa isang target sa loob ng range nito, na nagpapababa sa lahat ng attributes ng target at nagdaragdag ng isang negative condition. Bukod pa rito, mayroon itong isang feature na tinatawag na sneezing na nagpapahinto sa lahat ng chanting, accumulation, charging, at aiming kapag na-trigger. Isang malawak na ngiti ang gumapang sa labi ni Bai habang binabasa niya ang notification. Ito ay sa katunayan isang malakas na skill na kayang magdulot ng mga paghinto at nag-aalok ng isang makapangyarihang control, lalo na sa pagdaragdag ng sneeze effect. Sa sandaling iyon na napagtanto ni Bai na nang dumaan siya sa virus tree, hindi siya nagbigay ng sapat na pansin sa katotohanan, reality, ng mga viruses. Tila kailangan niyang bigyan ng mas maraming pansin ang aspeto na ito kapag nag-a-upgrade sa hinaharap. Alam ito, napagtanto din ni Bai kung gaano katakot-takot ang isang S S S level talent. Mayroon pa siyang ilang virus points na natitira at isinasaalang-alang na ang pagsubok ng Goblin God ay tiyak na hindi magiging simple. Nagpasya siyang gamitin ang mga ito upang dagdagan muna ang kanyang lakas. Pagkatapos ay nagpatuloy si Bai na buksan ang Black Light Virus Skill Tree. Ni-unlock niya ang dalawang passive skills. Ang una ay ang Flying Eaves and Walking Walls. Gamit ang skill na ito, maaari siyang kumapit sa anumang ibabaw at sa Black Light Virus na lubos na tumutulong sa pagpapahusay ng kanyang balance at sense of direction. Ang pangalawa ay Combat Focus na nakatuon sa mind concentration. Lubos nitong pinapahusay ang dynamic vision at reflexes na nagde-double sa ability na kontrolin ang lahat ng mga muscle sa katawan. Pagkatapos ay lumipat siya patungo sa isang kalapit na pader at habang iniunat niya ang kanyang nakakuyom na kamay, dahan-daang tinutukoy ni Bai na hampasin ito.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.